Kawawa naman si Kuyang Indiano. Kitang-kita sa mga mata niya na hirap na hirap na sa sitwasyong kinalalagyan niya. Buti na lang may isang kalahi niya na nagmagandang loob para bigyan siya ng makakain. Grabe naman to. Pinabayaan na siya ng mga magulang niya, mga kapatid niya, pamilya niya. Grabe. Sana maging okay na yung kalagayan ni Kuya ngayon. Sobrang nakakaawa talaga tingnan. Grabe yung hirap ni Kuya. Pakasakit tingnan.